Hello guys! So, totoo po, posible po tayong mamonetize sa YouTube sa loob lamang po ng isang buwan at ito po naranasan ko po. Kung interesado po kayong malaman kung paano ko ginawa, ito po, panoorin niyo po. So, una sa lahat, may requirements po si YouTube na kailangan nating maabot para nga maka-apply tayo sa monetization niya. So, eto yan. Kapag kayong ads ang habol nyo, kailangan nyo po ng at least one thousand subscribers tsaka four thousand hours of watch time pagka dun sa long form videos nyo. four thousand watch hours po yan sa loob ng isang taon. Ngayon, kung sa tingin nyo, hindi nyo yun maaabot, mag-focus po kayo sa shorts. Yung reels po ng Facebook, shorts naman po nung sa YouTube. Kaso nga lang po, kailangan nyo pong maka ten million views sa loob ng tatlong buwan. So, eto po tip ko sa inyo. Kapag active po kayo sa Facebook at lagi kayo nag-a-upload doon, i-upload nyo rin po sa YouTube nyo. Ang mga tutorials ko po na ina-upload ko dun sa Facebook, naka-vertical po kasi yung aspect ratio niya. Eh, kapag ina-upload ko dun sa YouTube, pwede naman, kaso nga lang, kailangan nyo pong i-full screen para makita nyo lahat. Ngayon sa shorts naman, vertical po talaga yan. So, wala pong problema kung diretso nyo i-upload yung reels nyo papunta dun sa shorts nyo. So, eto guys, consistency is the key po talaga. Yun po ang dahilan kung ba't ako ba't ako na-monetize in one month. Nung December po kasi, two hundred lang po yung followers ko at wala pong organic na galing sa YouTube na nagfa-follow sa akin. Lahat po ng two hundred plus na yon ay galing po sa TikTok, nung active pa ako nun sa TikTok. Kasi yung YouTube ko, matagal ko nang ginawa pero hindi pa ako consistent na nag-a-upload. So parang napapabayaan, wala, ang labo po, ang hina po. Ngayon, nung December, naisip ko, since nga lagi akong nagre-reels sa Facebook, naisip ko na i-upload din po sa YouTube Shorts kasi nga may shorts din naman sila. Tapos nung December, eto na nga, hindi naman nakaka one thousand agad, hindi nakaka one thousand views agad yung mga reels ko. Ano lang, mga hundreds lang, pero consistent po akong nag-a-upload nun. Ngayon, tignan nyo to. Nung December po, nakagain po ako ng eight hundred forty thousand na views. Yun po, yun po ay yung galing sa ina-upload ko from Facebook Reel. Tapos naisip ko, kasi nga 'di ba yung requirements, three months naman dapat maka ten million ka. Kaya consistent na po akong nag-a-upload ng shorts noon. Nung January, eto na po, naka twelve point three million views na po ako doon. So, mga third week po ng January, na invite na po ako, pwede na po akong mag-apply dun sa monetization ni YouTube. Kaso nga lang po ang busy ko. So, nung February one ko lang po na asikaso yung monetization ko. Yung followers ko po naman, habang may nagva-viral na videos kayo, organic na po yan, sila na magfa-follow sa'yo. Hindi yung ikaw ang nagmamakaawa para i-follow ka.
Pero kung mapapansin nyo po, kapag nag-upload ako ng shorts, higher yung views. Yung sa long form ko po, kulelat po. So, nag-focus po talaga ako sa pag-upload ng shorts. So, totoo po talaga, lahat po tayo pwedeng mamonetize sa YouTube, hindi lang po para sa mga sikat. So, kung may mga katanungan kayo, i-add nyo lang po sa comment section at try ko pong i-video reply. At ako'y baguhan lang din po sa YouTube. So, <laughs> nag-experiment-experiment pa ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!